Tingnan namin. Tingnan namin kung ano itong laman nito. Ano ito? Ayan. Ayan, oh. Gwapo ka ni. I-try ni, unta. I-try gid ni. Ano. Parang ceiling fan. At saka ito. Oh, ang cute. Oh, ayun. Cute. Microphone. Microphone ito, guys. Bluetooth lang ang ano nito, guys. Bluetooth. Yun. Oh, ang ganda. Kanyang ano. Be, tingnan natin. Oh, yun oh. Yun. Yun, colorful karaoke sound system. At yun oh. Colorful lights, ultra long endurance, lossless sound quality, number of microphones. Okay. Ayun. Ganda.
Ay, pwede di duha?
Be. Tingnan natin. Ano ito? Oh, ito ang guide. Ito ang guide. Okay. Sige, i-try natin. Oh, unboxing me guys, oh. Another parcel na naman ang dumarating para sa CR ito guys daw. Tingnan muna namin kung ano ito. Ayun, ayun. Uy, gwapo lagi ni Pam.
Ako magtuta.
Unsaon man ni siya pagbutang?
Isumpay.
Ay, dili maligya.
Ah, kana.
Hindi maligya.
Tagpilang isa?
20.
20?
20 15. Abot pila to na ang taon ako sa ay si kaati day naman ani kay siya may akong ipa-order. Ayan. Ayan.
Wow, unsa. Oh, ganyan.
Para dili maligyas.
Be,
Ala ako na itaod ron.
Karon na human na di ay.
Wala pa ako lang sa itaod ni. Kay CR.
Ang katong sa dingding.
Wala pa na ako itaod. Ayan na kay magpintal pa man mi. Kada.
Tsada. Ganito pala guys, oh. Oh, yun. Oh, unsaon man ni pag combination ng puti?
Ay white black ay white gray na ko, white gray. White 30 tanan.
Pila man ni kabuok?
30 tanan.
30 sa mo to 475.
30 ka
Okay.
Gana man no.
Maligyas ang bata pa kay David mo kasulod sa CR.
Katong ako ay Elisa na ko to kay madigyas ta.
Na. Sa man ni?
No. Ang taon man
Unsay ngalan ani niya?
Kuan.
I ay ana oh ana.
Ay, Bat mat.
Patma.
Ah.
Pero di maligo si Cameron sa maligo sila.
Ano yun ako sa pagtaon eh gray, gray. Na, oh. Ganito siya, guys.
Tiles na to ang sa salog dito.
Dili, simento gani, akong gituyo gani ni.
Amo na yun, ana. Ah. Naka na nga to kay tiles man gud na mo nang ug dili na siya
Pero kuan na siya kanang pangpadigya para dili madigyas ba.
Kuha ni kuha na pambe bisag napulo lang.
Katiday na, kay katiday na gani ko nag-order.
Siya tiray na ana. Ilisan ko tong atong stopper man gud na siya.
Oh, Kabalon sa ngalan ani.
Stopper na siya. Stopper na siya kay aron pagtamak nato dili ta madigyas.
Oh, anak ni sakto na ni no.
Sakto na siya. Katong ato ay stopper man to pero kuha na ba ilisan ko to. Si Ate Ray na nimo ang nagkuha di ay.
Oh, sa Tiday na.
Dili sakit.
Di.
Okay, yan. Ang ganda.
<laughs> Kaya kadalo na ko.
Di ba?
Yes.
Ay.
Social na ang mga CR ngayon, guys.
Ay guys, social aming
Social ang mga CR. Ang daming parcel, guys, na darating para sa bahay ng anak ko. Ito lahat-lahat, guys, para yun sa bagong bahay nila. Gagamitin doon. Hindi ko pa alam kung anong mga laman ng yun. Kaya i-unboxing namin yun sila. O ito, i-unboxing ko yun. Ayun, guys. Unboxing na namin.
Wala ka floor mat.
Oy, naa si madami. Naalagi ka, madam. <laughs> Ah, wallpaper. Okay. Be, maganda. La, tsada kay color palm. Tsada. Yes. Sa inyong bagong bahay. Wow, sana all. I-unboxing. Ay, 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 tama na, Bi. Tama na, Bi. Kato na pong isa, i-unbox. Okay na na. La, gwapo lagi color palm.
Oo.
Kana, kana.
Sa ko ng kuan,
Asa?
Wall TV. Likod sa TV.
Asa likod na sa TV.
Wall TV, oh.
Kaya kaya ko maka itong TV, maigo ka na.
Likod, oh.
Wow, sana all kay si Aying Bay. Hala, ano? Ano yun? Asan po ni?
Nakagikit-kit-kit-kit sa iring.
Hala, <laughs> si Angela.
Eh, gina si
Saan man ni? Saan ni Pam?
Wallpaper. Ay, kuan. Sa mga CR. Wallpaper.
Wallpaper gyapon sa CR? Unsay color?
Parehas ra ti. Ayun na.
Isa, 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 isa.
Parehas ra.
Bida?
Parehas ra nag-design.
Hala ka, katsada. Murag tiles. Wow. Oh, ayun guys.
Sabi na kong
Parang tiles. Oh, social. Oh, di ba?
May mo na
Social na.
Ano mo gisi te?
Wala. Sara.
Sige, ana ra.
Okay. Dalaan na na dito tanan.
Ayaw. Magpintal sa amin dito, madaot niya ni.
Guys, ito, tubig, water, ito, bigas. At saka ito, queens yan guys. Oh, ayun. At saka ito, asin, gang cotton, at sugar. At ito naman, Oh, yan guys, ang ilagay sa altar para pagpasok mo doon sa bahay, meron ng, kung sa Tagalog, ewan ko, hindi ko nga alam.
Wala na, wala.
Pero sa Bisaya, sa amin, pangpalihi. Pag ikaw bagong pumasok sa bahay Mo, bagong lipat, ganyan ang ilagay mo doon sa altar.
lipat.
Yun guys, o di ba? Yun, ito. Ilagay doon sa altar. Doon yan kasama sa mga palihi namin. Palihi, iwan ko kung ano nga sa Tagalog ang pagpalihi. Basta Bible at saka nandoon na ang mga sa Tagalog at saka sa ano, hindi ko nga alam. Larawan ng mga ano, ng ating ano, grotto. O, ayun na nandoon. O.